Kamakailan ay nagsama-sama ang mga abogado para ipanawagan ang pagbasura sa mga barangay ordinances ng 7 barangay ng Balanga City na nagbabawal sa paggamit, promosyon at pagbebenta ng mga contraceptives. Sa pagtitipon ng mga abogado na pinangunahan ng Engender Rights Incorporated, isang NGO na pabor sa pagpasa ng kontrobersyal na Reproductive Health o RH Bill, ay isinumite ang isang position paper para sa Sangguniang Panlungsod ng Balanga. Ayon sa naturang grupo, ipinapanawagan nila ang pagbasura ng mga ordinansang naipasa ng 7 barangay ng Balanga dahil sa tahasang paglabag umano nito sa saligang batas at karapatan ng mga kababaihan.
There are reports from barangay health workers who actually even complain that they are fearful of actually dispensing injectables, even if they want to, for example. So also we have personally experienced barangay health workers who were afraid of coming to our very own consultation last Sunday. They did not want to be seen attending our consultation because they were fearful that they would lose their jobs as barangay health workers and they would eventually not be receiving their honoraria. In fact, while we were there, seeing the barangay health workers being very distraught, it was as if it was martial law in Balanga itself.
Nagbanta rin ang grupo na kakasuhan nila sa Commission on Human Rights ang mga lokal na opisyal ng Balanga City. Pero nilinaw ni Balanga City Mayor Joet Garcia ang issue at sinabing hindi pa ipinapatupad ang mga nabanggit na ordinansang pambarangay.
So for the record, the 7 ordinances from the barangays has not yet been approved by the City Council.
Okay.
So pending, one, the City Council requested for a dialogue with the FDA. Kasi kami mismo, our councilors, want to know the real explanation behind yung mga what we call abortifacient pills.
Pinabulaanan din ng alkalde ang umano'y mga ulat na natanggap ng Engender Rights na ipinapatupad na mga ordinansa sa ilang barangay ayon na rin umano sa sumbong ng ilang barangay health workers ng lungsod.
Wala pang kahit anong document na that we have released that ordering the barangays to implement it or even the barangays themselves to implement it. If ever, baka nakikiisa ang ating mga health workers sa pagpapaliwanag na ang safe, ang proven na safest, ang proven na most practical, and ang proven na talagang walang side effect is the natural family planning method.
Samantala, may panawagan naman si Garcia sa grupo ng mga abogado.
Lastly, again, hindi ko maalis na Sumama ang loob dito sa mga so-called legal experts.
Opo.
Sapagkat sa kanila po mga binitawang salita and press release, pinapalabas nila na may martial law dito sa Balanga sa pagpapatupad ng nitong ordinansa na to.
Opo.
No, so I think they're all wise enough to know what is martial law and what is not.
Ako si Mhike Sigaral, nag-uulat para sa CLTV 36 Balitaan.